Morning, good afternoon, everyone.
Afternoon, ma'am. Hello.
Hi ma'am, good afternoon po.
Okay. O V P Media, ready na kayo?
Hi, Ryan.
Are you ready na?
Anytime.
Okay.
Uh, yes. J C, can you, are you able to control the, ano, the microphones?
Yes. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Okay.
Oh, thank you.
Ma'am, should we begin na po? Kay, are you, will you, mag, ah, ano po kayo? Mag, may opening, do you have an, any opening statement, ma'am, before the question and answer po?
Hmm, I have that statement from yung Senate hearing. Gusto mo ba ulitin ko dito yon o hindi na?
Uh, I guess meron na po tayo nun, ma'am. Uh, any or can you give us an update na lang po muna on the situation there at The Hague?
Okay.
Especially kay P R R D po and former E S Medialdea.
Okay.
Apo.
Oo. Um, so, ang update is, um, nasa loob, uh, sa detention, uh, si former President uh, Duterte. Meron siyang access ngayon sa kanya lawyer na confirm na ng I C C na ang lawyer niya ay si Nicolas Kaufman. At um, araw-araw sila nag-uusap ngayon. Uh, araw-araw sila nag-uusap ng kung anong gagawin sa kaso. At um, uh, almost every day, meron din akong oras sa pagbisita sa kanya. Ang pinag-uusapan naman namin ay unang-una yung bayan, pangalawa yung pamilya, and uh, pangatlo yung mga mensahe niya para sa ating mga kababayan. Ang susunod naman ay ang estado ni Attorney uh, Bingbong Medialdea. Hindi ko lang kasi alam kung hanggang saan ang gusto uh, niya sabihin sa publiko sa kanyang health concerns uh, ngayon. Pero siya ay nasa hospital hanggang ngayon. Uh, nakita naman natin yung kanyang pag-collapse uh, doon sa I C C detention kahapon. Uh, so hanggang ngayon ay nasa hospital siya. At uh, meron atang mga procedure uh, na gagawin sa kanya. Hindi ko lang masabi kung ano yung mga procedure na yon. Siguro bagay na tanungin natin ang kanyang next of kin o ang kanyang asawa sa kung ano yung mga health concerns ngayon ni Attorney Medialdea. Pagdating naman kay Attorney Harry Roque, wala siya ngayon dito sa The Hague. Uh, nandito siya sa Netherlands. Pero nandoon siya sa isang uh, uh, lugar sa labas ng The Hague para mag-file ng kanyang asylum documents. So wala akong update kung ano yung mga pangyayari uh, doon sa kanyang pag-file ng asylum documents. Bagay siguro na mag-request tayo ng interview with uh, Secretary Attorney Harry Roque kung anong estado ng kanyang pag-file ng asylum dito sa the Netherlands.
So, first question po from Marisol Abdurahman, G M A News. Sola? Marisol? Wala.
Jace, can you hear me? Jace?
Yeah, yeah. Loud and clear.
Ayan. Okay, ma'am? Ma'am B P, good afternoon po.
Magandang hapon.
Apo. Ma'am, um, while you are there po, we'd like to ask lang, kumusta po ang O V P without you now, ma'am? How is it functioning po? Or kahit nandyan kayo, are you still working?
Ah, yes ma'am. Opo. Ah, okay lang po ang estado ng Office of the Vice President. Patuloy po kung ano man yung naiwan na mga projects uh, sa maliit namin na budget uh, ngayong taon na ito ay tumutuloy po siya. Uh, daily po ang communication namin uh, ng aming uh, U S E C at A S E C ng Office of the Vice President. And um, ito po ngayon, ginagamit ko na laptop, kakakuha ko lang para makapagtrabaho ako uh, sa mga office work na kailangan namin at gawin yung mga meetings na kailangan ko gawin uh, sa trabaho ko dyan sa Office of the Vice President.
Alright. Ma'am, pasensya na ha. I hate to ask this pero may panawagan po ang palasyo na as Vice President, yet though they understand you, you as a daughter, a lawyer, pero bilang Vice President daw po, kayo rin ho ay meron din daw tungkulin sa mamamayang Pilipino. Kaya ang panawagan nila, ma'am, is umuwi ka na rin daw dapat dito para magampanan niyo po ang kanyang tungkulin, ay inyong tungkulin rather.
Right, opo. Um, I perfectly understand that. In fact, ah, hindi ko naman din gusto talaga na magstay dito, no? Dahil ang mga anak ko, ang pamilya ko ay uh, nandyan sa Pilipinas at ang trabaho ko ay nandyan sa Pilipinas. Pero as Vice President, may duty din ako sa isang kababayan natin, isang Filipino citizen who is held against his will dito sa I C C Detention Center. So, wag na nating isipin na tatay ko siya. Isipin na lang natin na Vice President ako at ginag- gumagawa ako ng paraan kung paano maibalik natin ang isang Filipino citizen sa ating bayan. At hindi ko nakakalimutan ang aking trabaho dyan sa Office of the Vice President. Araw-araw kami nag-uusap ng aking mga kasamahan Uh, iilan na lang naman po ang naiwan na projects uh, dahil uh, approximately seven hundred million yung budget namin uh, dyan. At uh, yung projects namin, uh, karamihan ay magdedepende sa end of school year ng mga kabataan dahil nakatutok kami sa advokasya namin uh, sa edu- edukasyon. So ang preparations namin ay uh, before magbukas ang bagong school year sa mga uh, GIDA areas ng mga public schools natin. So, uh, yes, uh, multitasking ako. Nandito ako as Vice President, ginagawa ng paraan paano maibalik ang ating dating Pangulo sa ating bayan. Nagtatrabaho ako uh, through our satellite offices, through our central office of the Office of the Vice President. Tuloy-tuloy ang uh, serbisyo namin uh, para sa bayan. At um, yes, wala po akong balak na tumira uh, dito sa the Netherlands. Uh, hindi ko po gusto tumagal dito. Pero madami akong kailangan na asikasuhin. Trabaho dito, trabaho dyan uh, sa Pilipinas. At alam ko kung paano magbalanse ng trabaho dahil uh, mas mahirap pa ang trabaho ng isang mayor sa sobrang dami ng issues and concerns so, ng, no, ng isang lugar. So marunong na ako bumalanse.
Alright, maraming salamat po, V P.
Okay, next question, Red Mendoza, Manila Times.
Salamat.
Ma'am, good afternoon po, ma'am. Do you hear me po, ma'am?
Yes, I can hear you, Red.
Yes, ma'am. Yes, ma'am. Uh, three questions. Sabay-sabay ko na yun po, po ma'am. Ma'am, uh, may estimated date po ba kayo na uuwi kayo sa Pilipinas? Number two, uh, how much po ang gagastusin ng ng pamilya ninyo sa sa legal uh, legal uh, defense ni former President Duterte? Number three, uh, are you going to join na po ba the rallies of the P D P Laban coming forward pag bumalik po kayo dito sa Pilipinas? Yun lang po, ma'am.
Uh, unang-una, um, hindi ko pa, al- meron akong return ticket dahil sa April yon dahil uh, kailangan kasi uh, required siya bago ka makaalis ay meron kang return ticket. So meron akong return ticket sa April. Hindi ko alam kung hanggang kailan ako dito, uh, sa totoo lang, dahil hindi pa nabuo yung legal team uh, ni dating Pangulong Rodrigo Duterte.
As Vice President, uh, may obligasyon ako na buuin yung kanyang support group uh, dito para merong tumutulong sa kanya na makalabas dyan sa I C C uh, detention. Pangalawa, magkano ang gastos ng pamilya namin sa kaso ni Pangulong Rodrigo Duterte sa I C C? Sa ngayon ay uh, wala kaming pinag-uusapan ng abogado, pero nagpahiwatig na, na ako sa kanya na kung pwedeng mag-apply ng legal aid uh, dyan sa loob ng I C C. At uh, patuloy naming pinag-uusapan ito. Kahapon may meeting kami, uh, hindi namin na, na take up ang topic ng budget. Pero alam niya dahil noong isang araw ay uh, sinabihan ko na siya na malaki ang posibilidad na mag-apply kami ng legal aid at hindi ito privately funded uh, case. Um, ang pangatlo is kung